Hey, what's up sa inyo mga Bradsters Family? Welcome nga pala sa aming vlog. Di rin samahan nyo kaming kumain ng masarap na breakfast.
So yun ang mga Bradsters Family ay siya, tayo kumain na rin at talaga namang nakakamiss ang rin pagkain. So meron tayo dining, oh, bango sa boneless, ay pakasarap. Tapos sasamahan pa natin ng kamates. Tapos meron din tayong talong at meron tayong pangmalakasang longganisa. Meron tayong mga sausawan dito. Meron tayong toyo na merong lemon. At meron tayong suka na maanghang na konti at ang ating chili garlic.
Where is she here?
So, ano pang inaantay natin? Tara! Ay, kain na tayo!
Eh di ka katalo na mga Bradsters Family. Katalong katalaw. Sa usawan pa lang. Ah. Siyempre, unahan natin ang langgunisa.
Yes, ano na ako sa suka. Mm.
Tapos, sasamahan natin itong garlic. Spicy garlic. Unang subo. Mm. Sarap.
Sarap ang talong. Sausaw natin sa toyo.
I want, I want vitamins.
Mm.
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 I want milk.
Binakamis din pala ng langgunisa.
Mm. Sarap. Bangus. Egg. Sausaw natin sa chili garlic. Mm. Mm. Sarap.
Hot dog. Para sa mga bata. Siyempre, bata pa tayo, di ba?
Ang sarap. Ang bangus. Ang taba, oh.
Sarap.
Ang sarap na longganisa.
Sa inyo mga Birds Family, medyo tayo nabubusog na, marami pa tayong natira, pero syempre, hindi masasayang yan, ating pakakainin, tanghalian o hapunan, di ba ga? At saka huwag kayo mag-alala mga Birds Family, walang nasasayang na pagkain, at tira doon na si Daddy ka Bradster.
Tama, correct.
<laughs>
Lalo na pag dito sa bahay, walang masasayang mga ka-brothers.
Uh, mga Birds Family, salamat sa inyong panonood.
See you again, mga ka-brothers family.
Paalam!